Okay. One.
Hello at welcome back sa Showbiz Stories. Little celebrity girl na si Polly kinilig sa sweetness ng kanyang lola na si Marissa. Glama time caption ito ng isang fan ng pamilya Soriano kung saan makikita na napakasaya ni Polly kasama ang kanyang lola na ina ng kanyang daddy Paul. Sa maikling video na ito makikita ang pagiging malapit rin ng cute na bata sa kanyang lola maliban naman kay Lola Pinty niya. Sabi nga ng mga netizen, sa kanya rin pala namana ni Polly ang kagandahan. Nakakatuwa na ang batang tulad ni Polly ay napakasaya sa piling ng mga nagmamahal na pamilya, tila nga naman nakiliti siya matapos ang paghalik sa kanya ng kanyang lola sabay takbo at tawang-tawa. Para sa kabuuan nito ating panoorin ang video na kuha ng fan nila na siguradong pampa-good vibes ng lahat.
Polly, let's do drama time. Okay? One, two, three, four, four, yay! Polly, let's do drama time. Okay? One, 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 two, three, four, four, yay! <laughs>